Gandang umaga guys. Gandang araw. Kamusta? Kamusta kayong lahat? Eh ngayon ay update tayo sa ating trap. Ay may kabayo pa dito guys oh. Kaya ng kabayo ni Pinoy guys, si Pinay kung tawagin. Kay Pinoy yan guys. Ayun. Papanduin na natin yung ating trap dito sa tabi ng palayan. Tubigan. Ay sana mayroong huli. Yung kakakabit lang natin kahapon, update tayo ngayon. Mamandor tayo dun parte sa may kahoy na yun natumba guys. Puntahan natin. Yung may tubig na itong palayan guys oh. Sana merong huli. Kachamba. Magdadagdag sana tayo ngayon guys ng trap, kaso yung aking tali nawawala, di ko makita. Di pag nakita ko na lang uli, baka bukas. Yung pandawin na natin guys, nandito sa may parte dun oh. Sana may huli. Ay wala guys, tanaw ko na. Hindi igkas. Nangyari oh. Ayan guys oh. Ayan oh. Wala pa napapadaan. Ayun, puntahan naman natin yung iba natin trap guys. Doon sa kabila ng ilog. Baka yun ang meron. Tayo mga mandaw na dun. Sana may huli. Di ni sana eh. Magtatrap sana ako dyan oh. May panabihang yan. Ay kaso yung tali natin ay wala. Bali bukas ko na lang magdadagdag ako ng trap. Huwag ko muna to guys yung cam. Doon na lang sa pagkatawid ng ilog saka ko i-open. Ari nga guys, nakatawid na ako ng ilog. Matawid na natin yung sa may parte dito. Yung aking tatlong trap dito na nakahuli ng bulik at pugo sa kabanban, tapos yung daga. <laughs> Marami-rami na rin pala nahuli yun. Ayan guys oh. Malinaw na ang tubig ng ilog. Andito yung trap natin. Hindi pa rin igkas guys. Wala pa napapapasyal. Maaga pa eh. Ayan guys oh. Yung nakatungong yan. Aring kabila. Wala rin yun oh. Guys oh. Wala pang balita. Aring isang ari din. Ayan guys oh. Wala pa rin. Puntahan naman natin yung iba. Malayo-layo pa yun. Parteng dulo pa.
Sana yun ang meron guys. Bali magpi-fishing sana kami ngayon guys eh. Si kaso si Bini may gawa. Kaya hindi kami nakapag-fishing ngayon. Sana mamaya, kung mamaya gabi ay maagap ako makakalabas ng trabaho, magpi-fishing kami. Mag night spear, magna night spray fishing. Magna night spray fishing kami kung maaga palabas ko mamaya. Sana maagap. Pero parang maraming sultada ngayon ng sabong eh. Sa sabongan ako nagtatrabaho guys, electrician. Bali all around din. Kasi lahat ng gawain ginagawa ko na rin para tumagal ako sa trabaho. Hirap kasi pag walang trabaho guys. Ayun, punta na natin yung ano, ating trap para makita na natin kung may huli. Nakakatuwa naman guys pag may huli, nakaka-excite. Kahit na ating pinapakaluan lang, eh, na-excited pa rin naman ako. Nakakatuwa kasi pag nakakahuli, kumbaga effective yung ginagawa nating trap. Ganun. Nakakatuwa guys. Bali dito, may lugar na yan, dito ang daan. Bali yan yung mga niyog guys na maraming bunga na nangangalaglag lang. Ang dami talaga nun guys. Nakakatuwa dito. Mga niyog yung mga nangalat. Sa ibang lugar eh, ano niyo guys oh. Sa ibang lugar eh, ang niyog pinag-aagawan. Kasi sobrang mahal ito guys oh. Niyog pagkakalaki niya no. Oh. Ayun, ang dami oh. Ayun oh. Ayun, tambak, yun oh. Ayun oh. Mga nangalat. Ayun oh. Ito. Ayan. Ayun oh, mga nakatabi. Tuyo. Ang dami niyog din ayun guys oh. Ayun, magsulo. Ang dami talaga dito niyog guys. Nakakatuwa dito. Kung sa ibang lugar eh, ay wala na yan, ubos na. Wala nang niyog ay ginto sa ibang lugar ay. Lalo na sa Manila, mga syudad, ya. Talaga namang may ginto, ang isang piraso inaabot ng 30 pesos, 40 ganun. Ewan ko lang sa ibang lugar. Pero dito sa amin guys, size lang ang isang kilo. 6, 5 piso, 4, naabot pa nga pag minsan ng 3. Pag sobrang dagsa. Ay guys, tignan na natin yung trap dito ni Pino dito eh, sa lugar na yun. Eh hanggang ngayon hindi pa nababalita yung isang yun. Yung isang trap dito. Ayun guys, niyog oh. Ah, wala pa rin guys oh. Yan oh. Yan. Ito naman nandito yung nakakahuli ng bayawak. Yun naman natin tignan. Baka yun ang meron. Dini sa lugar na ari.
Ay wala guys. Wala nga. Wala guys yan oh. Saka na yung isa. Dun. Ay ito yung isa, yung trap ni Pino. Hindi pa nakakahuli-uli. Hindi pa napapasyalan guys. Pero pag yan ay napasyalan sigurado may huli na naman. Alam nyo guys eh, niyog na naman oh. Ayun pa oh. Ari oh. Mga alat ayun pa guys oh. Yun oh. Ayun, mga nagsitubuan na nga eh. Ayan oh. Ayan oh. Okay. Dami niyo guys, andun yung trap ni Pino guys. May lugar na yun. Ay, ari, igkas guys oh. Trap ni Pino. Lagi ito umiigkas kaso hindi nakakahuli ah. Isang beses ito nakahuli guys, pugo. Eh ayusin ko muna guys. Ayan guys, ayos na. Lipat naman tayo doon sa ating trap. Yung dalawa kong kinabit na trap doon na hindi malaan na ba balita. Pero yung kay Pinoy nga, nabalita kahit tagal nang nakakabit. Nung doon nakahuli ng bayawak ng isang araw guys ano. Nabalita nga yun. Ito, sana mabalita rin. Pako guys oh. Ayun, sariwang-sariwang pako oh. Ito. Ari pa oh. Sarap niyan. Sana may huli guys. Ah, wala pa rin. Hindi pa man lang naigkas. Ayan guys oh. Yun, nakatungo yun. Yun, lugar na yun. Tapos na yun yung isa. Hindi ko na sa inyo papakita guys. Hindi naman igkas. Ay, pupunta naman natin yung last trap natin sa may dulo. Sayang magkakabit sana ako ngayon guys eh. Kaso yung ang ating tali hindi ko makita. Napaglaruan siguro ng aking anak. Pagkakamali ko nailagay ko yata sa mababa ay kaya naabot. Ganda guys ng ano, yung pako. Ah, taba, lintog. Ayun. Oh, lintog, sarap na rin. Oh, ensalada ay bisa. Ito pa oh. Sarap niyan. Oh, guys, puntahan na natin yung ano, last trap natin. Sana yun ang mayroong huli. Malayo-layo din ang pisto nun ay. Talagang tatawid pa ng ilog. Sana maaga pangawas namin mamaya. Guys, parang malinaw ngayon ang tubig ng ilog ay. Nakakatuwa manisid.
Ganda sana manisid guys ng masarap ang mga tilapia, dalag, hito. Ay, sana sa kapalos sana kung makakahuli. Madalang ng palos dito sa amin guys eh. Pero pag nakahuli naman guys ay sulit, ang lalaki. Ako'y nakahuli nung una, 8 kilo guys. Aba, ay hindi pa ako nung nagbablog. Sayang kung ako nagbablog nun, na-upload ko yun. Na-upload ko guys yung 6 na kilo. 6 na kilo lang guys yung na-upload ko. Ay, nakakatuwa. Bale ang kilo ng palos dito sa amin guys. Mamaya guys, malakas pa agos eh. Bale ang kilo ng palos dito sa amin guys, 450 pag buhay. Pag patay, inaabot lang ng 400 at 3, hanggang 350. Pero ayos na rin guys. Pero laging pag ako'y nanguhuli ng palos guys, buhay, hindi ko pinapatay. Ang ginagawa ko ay aabangan ko ng lambat sa butas. Yun. Tapos sinusundot ko. Ay, paglabas naman ay yari-yari, huli sa lambat. Anong bisa. Pag ako'y nakakita uli guys ng ganun palos, aking ibibidyo para makita nyo kung paano manghuli ng palos. Madalang na dito sa amin ay malayo naman ang lugar kung saan maraming palos. Hindi naman makapunta. Gawa ng, siyempre, may trabaho ako guys, hindi makadayo. Para sa pamilya din naman ay. Bala ko guys, ano, pag ako'y pagbablog ay ano, ang gusto kong gawin ay lahatan na, kahit pagtatanim, panggugulay, pagluluto, buhay probinsya guys. Yun sana ang gusto ko nang gawin. Ako'y inatamad, umay na rin dito sa ganitong pagtatrap. Pero ayos lang. Kuha nang nakakahiya naman doon sa mga taga ibang bansa, mga OFW, mga ibang Pinoy natin na nasa ibang bansa. Ay nakakahiya din naman guys. Kuha lang sabihin, nahuhuli ko yung mga wild animal. Ay, nakakaawa nga naman. Pero inaalpasan ko naman guys. Ang problema nga, inuhuli ko pag minsan, naalpasan ko pilay. Yung ganun, nakakaawa. Naawa ako guys. Eh wala nga lang ako may content at doon ang maraming views ay namin sa pagtatrap. Daming ibon guys, nahuli. Sa ibabaw. Ano kaya yun? Ibon na yun. Ibon guys. May ibon guys sa may ibabaw. Ano kaya yun? Lakas umuni.
Ano kaya yun guys? Nahuli talaga. Wala na, tumaas na. Ay, punta na natin guys. Nakapasok na dito tayo sa lingatungan. Ito yung lingatong guys oh. Yan, malaking dahon na yan. Pagkakatingan. Oh. Punta na natin yung trap natin. Sana mayroong huli tayo. Pag may huli ay bak, hindi sa anong katuwa. Oops, malalaglag na naman ako guys ay. Dito ako muntik madulas kahapon guys oh. Yan oh. Yan, punta na natin guys. Siren, ay wala pa rin. Wala pa rin guys, naliligaw yan oh. Yan oh. Tapos yan isa guys oh. Wala pa rin. Wala pa rin guys, tanggalan natin ng basura. Tanggalan natin ng basura. <laughs> Dala naman. Yan. Aring isa guys oh. Ayos yan. Simple lang style niyan guys. Pero pag nakaadali naman yan ay yan ang bisa. Ayun guys, wala tayong huli ngayon. Zero na naman. Medyo nakakalungkot pero ayos lang guys. Hindi naman talaga laging may huli. Pero padalawang araw na nga ba? Patatlong araw na yata. Oo nga, patatlong araw na tayo guys na walang huli ngayon. Makakapagdagdag talaga ako guys ng ano, trap. Baka magdagdag ako mamayang hapon. Lalabas muna ako siguro mga alas 2 ng ano, ng hapon. Dadagdag ako kahit mga ano, mga tatlo o apat. Oo nga guys. Dadagdag ako, try ko magdagdag mamayang hapon. Pag nakita ko yung tali guys. Pag nakita ko yung tali, ako yung magdadagdag. Kahit mga ano lang, mga apat siguro. Tama-tama yun, apat. Ng ano, nang tayo makahuli lagi. Pangit kasi guys pagkakaunti ang ating trap. Kuha ng, syempre, hindi mo palagi napupuntahan yung ating bitag. Kaya nasisiro tayo. Hindi napupuntahan ng mga wild animal.
Linaw ng tubig guys, oh. Ganda manisid. Yun oh. Ano? Ano? Linaw. Kitang kita ang ilalim. Ganda manisid guys. Pag ganyan ng tubig, bah. Bali pauwi na tayo guys ngayon. Uwi na ako. Ay maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Bali guys, pag ako ano, nagkabit mamaya, hindi ko na sa inyo papakita. Bali bukas na lang pagpapandaw ko. Pero hindi dito sa spot na to guys, sa ibang spot malayo-layo. Para talagang sure win. Ito guys yung lugar na to at aking pinaggagawa ng mga trap. Wala din yung kabahay-bahay, malayo. Malayo ang bahay dito. Kahit bahay namin sobrang layo. Ay ano, madalang pa talaga dito ang mga wild animal na mabano pa sa mga trap. Kumbaga hindi pa nila alam ang mga trap, yung mga wild animal. Matatalino na dito guys. Marami ditong mahuhuli. Kumbaga guys, ay matatalino na. Alam na kung anong gagawin nila pag nakakita ng ganong style na ano, mga trap. Pero makakahuli pa rin naman guys, hindi pa laging ganun. Ay ganito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood kasi nakaabot kayo dito sa dulo ng aming video. Maraming maraming salamat. At kung nagustuhan nyo ang bawat nilalabas namin video guys, pa-subscribe na lang ng aming channel at papindot na rin ang notification bell para ma-update kayo tuwing mag-upload kami ng video guys. Thank you very much. Araw-araw, sipag lang patungo sa bukas.